Ang pelikula ay nagbubukas sa isang laboratorio sa Seoul kung saan makikita natin ang isang natatakot na doktor na nagngangalang Yang Gi-su. Lumalabas na ang kanyang anak na babae ay namatay kamakailan kaya nagsasagawa siya ng mga eksperimento sa kanya upang buhayin itong muli. Napapalibutan siya ng mga butiki at buwaya na ginagamit na test subject upang pag-aralan. Sa sandaling iyon, maraming opisyal ang dumating at sinabi sa kanya na marami na ang namatay bilang resulta ng kanyang eksperimento. Sinabi ni Dr. Yang na nasa bingit na siya ng isang pambihirang tagumpay at saka binakunahan ang kanyang sarili ng isang likido. Nang makita ito ay binaril siya ng mga opisyal at sinabing dadalhin nila ang kanyang anak na babae, ngunit sa hindi inaasahang kaganapan, isang malakas na lindol ang nangyari sa buong bansa. 3 taon ang lumipas, makikita natin na ang lugar ay naging isang malaking basurahan na ang lahat ng modernong sibilisasyon ay nawala. Mas lumala pa ang sitwasyon dahil ang ilang mga butiki na test subject ni Dr. Yang ay mas lumaki at dumami dahil sa mga espesyal na likido. Ilang sandali pa ay makikita natin ang isang binata na nagngangalang Ji-wan Ji-wan ang dumating na may dalang mga palaso at tinira sa mata ang isang buwaya. Ito ay nagkunwari na patay, at nang makalapit si Ji-wan ay marahas itong umatake na nagpaatras kay Ji-wan papunta sa loob ng kotse upang protektahan ang sarili. Ngunit hinabol siya ng buwaya at muntik nang mapatay, buti na lang at may dumating na lalaki na nagngangalang Madong na agad na hiniwa ang nilalang sa 2 piraso gamit ang kanyang patalim. Pagkatapos ay binitbit ng dalawa ang buwaya habang sinasabing ito ay napakasarap. Sa susunod na eksena ay makikita natin ang isang batang babae na nagngangalang Suna na nakatira sa isang maliit na bahay kasama ang kanyang lola. Ang kanilang pamumuhay ay miserable at wala man lang silang sariwang tubig na maiinom. Ang kanyang lola ay nag-aalala dahil hindi pa umuulan sa loob ng 6 na buwan at iniisip kung paano sila mabubuhay gayunpaman, sinabi sa kanya ni Suna na huwag mag-alala at nangakong hahanap sila ng paraan. Pagkatapos ay dumating sina Ji-wan at Madong sa isang palengke kung saan dinala ang buwaya at nakipagpalit para sa ilang kapaki-pakinabang na mga bagay. Maya-maya ay dumating din si Suna kasama ang kanyang lola at malalaman natin na si Ji-wan ay may gusto sa dalaga. Binigyan ng dalaga si Madong ng isang drawing na ginawa niya para sa kanya at nagpasalamat sa pagligtas sa kanya sa panahon ng lindol. Nang makita ito ay natuwa si Madong kaya binigyan niya siya ng isang malaking piraso ng karne. Maya-maya lang ay may sumulpot na mga bandido at sinimulang takutin ang mga tao, sinasabi nila na mga pulis sila at nagpakita ng larawan ng taong hinahanap nila. Kinukuha nila ang lahat ng gusto nila at nang nakialam ang isang lalaki ay mabilis nilang pinutol ang kamay nito. Ilang sandali pa ay napansin ng isa sa kanila si Suna at nagpasya na isama siya. Nang makita ito ay nakipag-away si Ji-wan sa kanila, ngunit nauwi ito sa marahas na pambubugbog sa kanya. Hindi nagtagal ay dumating si Madong at binugbog niya silang lahat hanggang sa halos hindi na sila makatayo.
Pagkatapos ay napansin niya ang malinis na bote ng tubig na dala nila at nagtanong siya kung saan nila ito nakuha. Sumagot ang bandido at sinabi ang tungkol sa isang apartment na may malinis na tubig ngunit sinasabing iilan lamang ang pinahihintulutan na pumasok sa pasilidad na iyon. Tinanong niya kung bakit sila naruroon at sinabi nito na pinadala sila doon ng kanilang boss na nagngangalang Tiger upang kumuha ng mga supply. Pagkatapos umalis ng mga bandido, kinuha din ng dalawa ang mga gamit nila at umalis. Si Ji-wan ay nagmungkahi na hanapin ang apartment na iyon para magkaroon sila ng malinis na tubig, ngunit hindi pinansin ni Madong ang ideya niya. Pagkarating nila sa labas ng bahay ni Suna, may napansin silang grupo ng mga hindi pamilyar na tao kaya lumapit sila at nagtanong kung ang mga taong ito ay nakakaabala sa kanila. Ang grupo ay pinamumunuan ng isang babae na nagpakilala bilang isang guro at sinasabing hindi sila pumunta doon para saktan ng sinuman. Sinabi din niya na sila ay mula sa isang komunidad na nakatira sa isang gusali ng apartment na medyo malayo sa lugar nila, at ang lugar na ito ay may iba't ibang karangyan kabilang ang maraming supply ng malinis na inuming tubig. Binanggit din niya na naghahanap sila ng mas maraming tao upang dalhin sa kanilang gusali, at ang tinatanggap lang nila ay mga tao na ang edad ay 20 pababa kasama ang kanilang magulang. Nagtanong si Suna kung pwede ba nilang isama si Madong at Ji-wan dahil parang pamilya na sila sa kanya, gayunpaman tinanggihan sila ng guro na sinasabing malapit na pamilya lang ang tinatanggap. Nang marinig ito ay pinayuhan ni Madong si Suna na umalis na dahil kung mananatili pa sila ay baka bumalik ang mga bandido at subukan silang saktan. Kasunod nito, si Suna at ang kanyang lola ay nagpaalam na sa mga lalaki. Pagkatapos ay umalis na sila kasama ang grupo ng guro dahil kailangan nilang maglakbay ng napakalayo. Sa daan, napansin ni Suna na ang mga sundalong kasama nila ay tila kakaiba at mayroon silang kakaibang marka sa kanilang mga leeg. Maya-maya ay pagod na pagod na ang kanyang lola sa paglalakad kaya sinabi ng guro na mayroon silang malapit na medikal na pasilidad kung saan maaari nila siyang dalhin para makapagpahinga. Nag-aatubiling sumang-ayon si Suna saka inihatid ng mga sundalo ang kanyang lola at ang isa pang matandang lalaki palayo sa grupo. Gayunpaman, pagkaalis ng mga ito ay may nakita si Suna na mga sasakyan at pakiramdam niya ay may mali dahil ang mga ito ay naghihintay lang sa kanila sa di kalayuan. Tinanong niya kung bakit pinaalis pa ng guro ang kanyang lola samantalang mayroon pala silang sasakyan. Nang marinig ito ng isang lalaki na nagngangalang Sergeant Kwan, sinabi niya na maaari nilang hintayin ang kanyang lola kung gusto niya, gayunpaman, ang ibang mga tao ay nauuhaw at pagod na kaya nagpasya silang magpatuloy na lang. Sa susunod na eksena, dinala ng dalawang sundalo ang mga matatanda sa isang malayong lugar at agad silang sinalakay. Sa sandaling iyon ay dumating si Ji-wan at nasaksihan ang pagpatay nila sa lola ni Suna, kaya agad niyang sinalakay ang mga ito at dumating din si Madong para tulungan siya. Gayunpaman, habang lumalaban sila ay napagtanto nila na ang mga sundalong ito ay mga immortal dahil hindi sila namamatay kahit na nakatanggap na ng pinakamatinding atake.
Tinali ni Ji-wan ang isang sundalo at nagtanong kung bakit nila pinatay ang matatanda, ngunit pinutol lang ng sundalo ang kanyang sariling paa upang mapalaya ang kanyang sarili saka inumpisahan na atakihin si Ji-wan. Nang oras din na iyon ay may dumating na isang babae na nagngangalang Yunho at pinugutan ng ulo ang dalawang sundalo. Pagkatapos nilang ilibing ang matatanda, sinabi sa kanila ni Yunho na mamamatay lang ang mga sundalo sa pamamagitan ng pagpugot ng kanilang mga ulo. Sinabi niya rin sa kanila na dati siyang miyembro ng Special Forces at pagkatapos ng lindol ay nakahanap ang kanyang koponan ng isang apartment, ang nag-iisang gusali na hindi nawasak. Mayroon itong sapat na malinis na tubig kaya sila ay nanirahan doon. Isang araw ay dumating ang isang lalaki na nagngangalang Dr. Yang at nagsimulang mamuhay kasama nila, ngunit mula nang dumating siya ay marami ng bata ang nagsimulang mawala kaya hindi nagtagal ay hinarap niya ito at nalaman ang tungkol sa kanyang sekreto. Ang doktor ay gumagawa ng isang eksperimento na magbibigay sa mga tao ng imortalidad. Nakikita niya ang kanyang sarili bilang isang mesiyas na naghahangad na tulungan ang sangkatauhan, kaya ginamit niya ang mga batang ito para sa kanyang mapanganib na mga eksperimento dahil naniniwala siya na ang mga bata ang sagot sa kanyang mga eksperimento na makakatulong sa kanyang pananaliksik. Mas lalo pa siyang nagalit nang malaman na kahit ang kanyang boss na si Sergeant Kwan ay kakontsaba ng doktor. Sinubukan niyang pigilan sila ngunit tinangka nila siyang patayin kaya wala siyang pagpipilian kundi ang tumakas. Humihingi siya ngayon ng tulong kay Madong para mapabagsak ang doktor at mailigtas ang mga dati niyang katrabaho na nakakulong sa loob. Nang marinig ito ay pumayag si Madong na tulungan itong labanan ng doktor, ngunit ito ay dahil gusto niya lang iligtas si Suna. Pagkatapos, ang tatlo ay pinuntahan ang lokal na gangster na si Tiger na may koneksyon sa mga nakatira sa apartment. Lumalabas na may nakaraan pala sila ni Madong dahil dati ay naglalaban sila ng boxing, at siya ang dahilan kaya ang karera ni Tiger ay natapos. Kaya nang makita siya ni Tiger ay agad nitong sinabihan ang kanyang mga alipores na patayin siya at nangako sa kanila na bibigyan sila ng maraming alipin bilang kapalit. Ngunit wala man lang pumantay kay Madong dito dahil pinatumba niya ang mga ito ng walang kahirap-hirap at sa huli ay inatake si Tiger. Samantala, si Suna at ang grupo ay nakarating na sa apartment kung saan nagbigay si Dr. Yang ng pambungad na talumpati. Nagtanong si Suna ng tungkol sa kanyang lola at tiniyak ng guro na darating ito sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay inanunsyo ni Dr. Yang ang mga marka ng mga bata, at lumalabas na kung makakakuha sila ng matataas na marka ay magkakaroon sila ng mas magandang pasilidad. Sila ay binigyan ng inumin at ang lahat ay nasasabik na sa wakas ay makakainom na sila ng malinis na tubig pagkatapos ng mahabang panahon. Gayunpaman, pakiramdam ni Suna ay may kakaiba kaya nagpasya siya na huwag uminom ng tubig. Sila ay dinala sa loob at dito ay ipinaliwanag na ang mga bata ay nasa ikawalong palapag kung saan hindi pinapayagan ang mga magulang na umakyat.
Nang makaalis na ang mga bata, ang mga magulang ay inatasan na linisin ang lahat ng tubig sa gusali ng mano-mano upang maging ligtas na inumin ng kanilang mga anak. Sa kabilang banda ay natalo ni Madong si Tiger at ang kanyang mga alipores, at nagtanong tungkol sa malinis na tubig. Si Tiger ay umamin na nakuha nila ang tubig na ito mula sa gusali kung saan siya ay nagsusuplay ng mga iba't ibang bagay at kung minsan ay mga tao rin. Gayunpaman, sinabi nito na sa mga araw na ito ay hinihiling sa kanila na magdala ng mga bata kung kaya't ang kanyang mga tauhan ay pumunta sa nayon noong araw na iyon. Nang marinig ito, inutusan siya ni Madong na dalhin siya sa lugar kinabukasan. Samantala, si Suna ay nasa isang klase kasama ang ibang mga bata at napansin niya ang mga kakaiba. Napansin din niya na ang mga mag-aaral ay may mga hiwa sa kanilang mga leeg at tila masyadong masunurin at mabagal kumilos. Nang dumating si Dr. Yang ay nagpasya siyang maging tapat at nagtanong tungkol sa kanyang lola. Ipinaalam nito sa kanya na ang kanyang lola ay may sakit at ginagamot. Sinabi niyang gusto niyang bisitahin ito, ngunit tumanggi ang doktor na sinasabing hindi maaari. Sinabihan din siya na masyado na siyang nangangayayat at inutusan na uminom ng tubig. Itinaas niya ang bote para inumin ngunit nang umalis ito ay inilapag niya ang bote nang hindi umiinom. Nang gabing iyon pagkatapos makatulog ng lahat, umalis si Suna sa kanyang hinihigaan at nagsimulang tuklasin ang lugar. Habang sa ibaba ay hinihiling ng isang magulang na makita ang kanilang mga anak kaya sinubukan ni Dr. Yang na makumbinsi sila na ligtas ang lahat. Gayunpaman, nang patuloy silang nagpupumilit ay nagalit na siya at dinala niya sila sa kanyang lab. Samantala, si Suna na nasa lab ay narinig ang mga ito na papalapit kaya mabilis siyang nagtago. Pagdating nila doon ay nakita ng mga magulang ang kanilang anak na nakahiga at walang malay sa isang surgical table na may mga makina sa paligid ng kanyang ulo. Nagsimula silang matakot ngunit tiniyak ni Dr. Yang sa kanila na ayos lang ang bata at gumagawa lang siya ng isang eksperimento dito. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa kanyang pananaliksik at sinabi din niya kung paano niya binuhay muli ang kanyang patay na anak. Binuksan niya ang isang aparador upang ipakita ang itaas na katawan ng kanyang anak na nasa loob ng salamin na tumitibok ang puso. Gayunpaman, ang mga magulang ay agad na kumilos upang iligtas ang kanilang anak. Nagsimula silang sumigaw at makialam sa makina na naging sanhi ng pagkumbulsyon ng bata at mamatay. Nang makita ito, si Dr. Yang ay nagalit at sinaksak ang ama ng batang babae hanggang sa mamatay. Samantala si Suna ay nagtatago sa isang sulok na pinagmamasdan ng lahat nang biglang lumapit sa kanya si Dr. Yang na may nakakatakot ng ngiti, pagkatapos ay hinawakan siya at dinala sa operating table. Ipinaalam ng doktor na ang tubig na ibinigay sa kanya ay nagawa na ang kalahati sa proseso at sinimulan ang pagkolekta ng namuong likido. Samantala, si Madong at ang kanyang mga kasama ay dumating sa gusali at ipinaalam ni Tiger sa mga sundalo na nandoon siya upang maghatid ng mga supply. Gayunpaman, dahil hindi ito ang araw ng kanilang paghahatid, ang mga sundalo ay naghinala at nagsimulang mag-inspeksyon sa sasakyan.
Agad na nagpaputok si Madong at pinatay ang lahat ng sundalo sa labas, kasunod nito ay pumasok sila sa gusali. Si Dr. Yang na magsisimula na sana sa kanyang eksperimento kay Suna ay narinig ang balita. Ang grupo ay nagmamadaling pumasok at nakarating sa isang madilim na basement nang biglang tumigil ang mga sundalo sa pagsunod sa kanila. Ang dahilan nito ay naging malinaw nang ang isang kawan ng mga hybrid na zombie ay aatake sa kanila. Nagkaroon sila ng matinding away at si Yunho ay naging emosyonal nang matuklasan na ang mga kasamahan niya sa trabaho ay naging mga zombie. Sa huli ay natalo ng tatlo ang mga zombie na ito at muling nagpatuloy. Maya-maya, si Yunho ay nakatagpo si Sergeant Kwan na nag-imbita sa kanya na sumali sa kanilang koponan, gayunpaman, tinanggihan niya ito saka inatake ngunit hindi ito naaapektuhan. Pagkatapos ng pagpupumiglas, sa huli ay nasaksak siya nito at itinapon palabas ng apartment. Ilang sandali pa ay nahuli ni Ji-wan ang guro at hiniling sa kanya na dalhin siya kay Suna. Habang nasa daan ay nakasalubong nila si Sergeant Kwon ngunit hinikayat siya ni Madong na umalis na at siya na ang bahala rito. Samantala, si Dr. Yang ay kumukuha na ng mga likido mula sa katawan ni Suna at itinurok ang mga ito sa kanyang sarili. Gayunpaman dahil hindi pa siya nakainom mula sa bote ng tubig, ang kanyang pituitary gland ay hindi nagbago. At dahil dito, si Dr. Yang ay nagsimulang magbago ng anyo na naging isang mutant matapos maiturok ito sa kanyang katawan. Sandaling iyon ay dumating si Ji-wan upang iligtas si Suna, ngunit isang opisyal ang dumating mula sa likuran na binugbog siya ng walang awa. Samantala si Madong at si Sergeant Kwan ay naglaban sa isang nakamamatay na sagupaan sa pagitan ng dalawang lalaki. Ang sergeant ay hindi nasasaktan sa mga pisikal na pinsala, subalit nagawa ni Madong na manalo at maputol ang kanyang ulo at wakasan ang kanyang buhay. Sa puntong ito ay napagtanto ni Dr. Yang na masyado ng delikado ang lugar dahil sa pinsalang naidulot niya. Sa halip na isipin ang tungkol sa mga bata sa gusali, pinasabog niya ang isang bomba at makasarili na iniligtas ang kanyang buhay. Inilagay niya ang katawan ng kanyang anak sa isang suitcase at nagmadaling lumabas upang tumakas. Sa labas ay napagtanto ng mga magulang na siya ang may kasalanan sa kanilang nawawalang mga anak, dahil dito ay nagsimula silang umaatake ng marahas sa kanya. Samantala si Yunho na lumabas na buhay pa ay nagkamalay kasama si Madong. Pumasok sila sa loob at tumulong kay Suna at Ji-wan na makaalis mula sa apoy. Habang inaatake ng mga magulang si Dr. Yang, ang kanyang serum ay nawasak din na kanyang ikinagalit, isang baril ang kanyang sinimulan na paputukin laban sa mga taong sumisipa sa kanya. Sa kasamaang palad hindi niya sinasadya na matamaan ang suitcase na naglalaman ng likidong nagpapanatili sa kanyang anak na babae. Umaagos ang likido mula sa suitcase na nagpaiyak sa kanya, pagkatapos ay sinubukan niyang bigyang katwiran ang kanyang mga aksyon sa pamamagitan ng pagtawag sa iba ng masama at demonyo. Gayunpaman bago pa man siya makagawa ng anuman ay paulit-ulit siyang binaril ni Madong na nagpasabog sa kanyang utak. Sa kanilang tagumpay, biglang umulan pagkatapos ng 6 na buwan ng tagtuyot na ikinatuwa ng lahat.
Si Yunho ay mananatili sa apartment upang muli itong maisaayos. Habang si Madong at ang kanyang grupo ay babalik sa kanilang lugar. Sa daan ay dinalaw ni Suna ang libingan ng kanyang lola at napaiyak sa kalungkutan. Sa huling eksena makikita natin si Madong na nagpapatakbo ng palengke kasama si Suna at Ji-wan. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!